Sure, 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 bye.
Saglit lang!
Uy, best friend!
Uy, kumusta na? Nakakagulat ka eh. Bigla ka na lang dumadalaw.
Joke. <laughs> Joke.
Ay, ikaw talaga. Teka, sige upo ka. Anong gusto mong maiinom or makakain?
Mainom na lang.
Anong maiinom?
Gusto ko, habang malamig ngayon, gusto ko ay kapeng barako.
Ah, sige, sige. Saglit lang ha, saglit lang. Sarap to habang mainit.
Tama ka dyan.
Saglit lang. Ba't mo nga pala naisipang dito pa dumayo ng kapeng barako? Samantalang, laging mga Starbucks, gano'n. Ba't dito pa? Ba't kapeng barako yung naisip mo?
Siyempre, kahit may mga ganang-ganang pang kape, kailangan natin pagmalaki ang ating kapeng barako dahil ang aroma at lasa nito'y napagsisimbolo ng Batanggenyo.
Oo nga, tama ka dyan. Magaling. Pero, kaya nga eh, minsan nalilimutan na nating mga Pilipino, yung tungkol dyan sa kapeng barako, yung mga native products, lagi na lang gusto natin mga imported, ganyan, nakasanayan na rin natin yun. Pero sana naman hindi pa rin mawala yung mga nakasanayan natin.
Nga eh. Alam mo, may alam ako kung saan may pinakamasarap na kapeng barako. Tara!
Sige, tara! Gusto ko yung malaman.
Sakay ka!
Sige ba?